Ngayon lang po kami natapos sa diving, mga divers, no. Yan. Niligpit mo muna ni Brian. Brax, ikaw muna bahala dito, Brax. Kasi plastar muna kami ng bangka, mga divers. Kanina po ay nahatod na po yung guest namin doon sa ano, dive shop kasi mananghalian pa raw sila. Kaya ilagay muna namin yung anchor para ayan po yung kasama ko pong maglagay ng anchor. Yan, para pag malakas yung hangin, wala pong delikado. Mataas pong kumpiyansa namin. Dandahan lang, dandahan. Yan. Kasi iba pong bangka, mga divers, no, ay hindi pa po nakauwi galing island hopping. Tapos kami po, madali lang po kami natapos kasi kaya bangag na. Oh, yeah, dia. Oh. Nyara. Nakapagod po naman, mga divers. Ayun po sila Kap. Naglagay pa ng angkor. Nakapagod pag humila ng lubid, mga divers. Sobrang bigat naman pong bangka. Ya. Kaya ligpit muna tayo dito sa mga gamit. Yan po, tutulungan muna natin sila Brian at saka Titing. Kasi ang guest tapos nang na-drop, no, tapos yung tangke. Ito na lang po, kunti na lang po natira. Langoy ra siguro meeting. Langoy ra siguro kay mo ayara. Oh. Oh, lapay tuwalya, Brax. By 3. Ayun, naka karga na lahat. Ah. Huh. Pagod naman. Sus, mubuag utong mo we. Ha?
Yan. Laglag ko muna yung ano, mga ka-divers, yung tinatawag bangon. Ito po yung bangon. Para hindi po ano po yung kasko ng bangka. Kailangan dito po siya makapatong ng kahoy. Ay. Yan po. Ito po yung tinatawag sa amin na bangon, mga ka-divers. Sige, bugat pa ni. Sige. Ay, bigat. Yan. Yan po ang kailangan patungan ng kasko. Yan. Ha? Oh. Mare bangon. Kailangan talagang lagyan ng ganito, mga divers. Ito. Se. Marawi. Laglag ko muna tong ladder namin. Hagdanan. Ito hagdanan namin, laglag ko muna. Ay. Yan para kasi nasira yung ano, nabiyak yung kahoy, mga divers. Check mo ng cup. Ha. Nakapagod naman. Yan. Ito, nakababa na po yung guest namin lahat. Ligpit muna to natin mga gamit dito para pagbaba natin hindi po paglaruan ng mga bata. Pati yung mga <clears throat> wet belt. To. Ang dami oh. Oh! Pati yung mga upuan. Ligpit natin. Ha. Yan, dito lang sa ilalim natin ilagay. Yan. May belt pa. Ha. Kaya yan. Thank you for watching, mga drivers.